Nagluto tayo ng latik. So yan, meron tayong gata ng inyog. Pinakuluan natin hanggang sa ma-reduce siya. At magiging golden brown yung ano na yan. So ayan, mga ilang minuto ko na rin itong pinakuluan. So malapit na itong pag nag-brown brown. Huwag niyo muna siyang hahaluin, pabayaan niyo lang. Yung ganyan-ganyan lang. Okay na yan. Tapos mamaya mag-amanti-mantika na yan. Tapos yung latik mabubuo na siya ng ano. So lagay niyo lang sa low fire siya. So ayan, lagay natin sa kalamay. Karaan pa ng mga ilang minuto, so ito na yung magiging ano niya. So yung ano niya, magiging brown na siya hanggang sa maging brown na siya lahat. So yan, luto na ang ating latik. So yan, meron ng konti-konti. Ngayon, pwede na natin halu-haluin ng bahagya ito para hindi siya dumikit. Ayan. Ganyan lang talaga paggawa ng gata ay ng latik. Patient. Ayan. Pag nakita mong medyo dumidikit-dikit na siya, haluin mo lang siya ng bahagya uli at ayan, mga ilang pung minuto uli, meron na tayong latik. So ayan, nakikita nyo, kung makikita nyo, meron na siyang konti-konting brown. So ayan ang latik na panlagay sa mga puto, kalamay, sa mga suman. Pwede mo rin lagay sa biko na may latik. So, yan. So, yan ay aking natutunan sa aking nanay na nagpuputo noong araw pa at ang aking lola na nagpuputo din. Siya ay nagtitinda noon sa Jaen, sa public market. Every other week nagluluto siya noon. So, yung nanay ko nag-retired na sa pagluluto ng puto. Hindi siya gumagawa. So ayan, pagkaraan ng ilang pong minuto, ay nag-brown na siya. So pag-brownin pa natin ng konti. Pero actually kung ano, pwede natin. Ayan. Ano yun lang natin. Ayan na, meron na tayong latik. So ayan, makita niyo. Lutuin pa natin ng konti.
Double purpose, meron na tayong latik, meron tayong coconut oil. So, pwede natin pang ano yan, pang masahe, pang lagay sa buhok. Yan. Pang panluto. Healthy ito sa coconut oil. So, yan na guys. Oh, medyo brown na eh. Kasi pag nagtagal-tagal pa ng konti, mas lalo nang magiging brown to. So, okay na. Ito na. Yan na. Meron na tayong latik. Yan, ha. Maraming salamat sa inyong panonood.